Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ngiti lagi sa pamamahay. Sa mga kasama para ang aura ng good energy at mamalagi sa tahanan, sa trabaho ay matyaga at madisiplina at may matalinong kaisipan at magagawang makagawa ng maayos na gagawin, ayaw ng mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, maingat, sa trabaho ay may isang salita, pag sinabi na mali ay hindi magagawang pakiusapan, maaruga sa pagkain ng pamilya para sa ikakaganda ng bawat kalusugan. Aries, mga numero sa loto number thirty-one, number twenty-three, number forty-two, number twenty-nine, number seven at number ten.
Taurus. Ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, kung sa usapan ay ayaw ng paligoy-ligoy, mas gusto ay rektahan na usapan at kung sa pera ay hindi basta nagtitiwala, maingat sa pera, sa trabaho masinop sa dapat na magawa at ganoon din sa tahanan masinop sa pamumuhay, ayaw lang ng nakakadinig ng murahan lalo na sa pamamahay, malambing sa pagmamahalan. Taurus, mga numero sa loto number forty-four, number six, number ten, number twenty-eight, number forty at number seventeen.
Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling maiksi. Ang pasensya ngayong araw, at kung nakapagsalita sa kausap ay gagawin para maging maayos ang usapan, may kadalian lang magduda sa usapan lalo na sa pera at may katapangan ang ugali na natatago, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, at ayaw ng suhulan ng pera at ng mga usapan may kalokohan at mga kaberdihan, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Gemini, mga numero sa loto number thirty-one, number twenty-three, number thirty-five, number seven, number thirty-seven at number five. Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Nabigay na ugali ngayong araw, matahimik na araw ang gusto, ayaw ng mga kwentuhan kung nasa trabaho, At sa bahay ay matahimik na araw din, ayaw ng may usapan na may kabastusan at berwan na pangit na salita. Kahit may madrama na pagkabagot sa trabaho ay masipag pa rin nagagawa, at ayaw kasama ang mga tao na mahilig sa chismis ngayong araw at pahinga ng katawan ang nanaisin sa gabi. Cancer, mga numero sa Lotto number twenty-six, number five, number thirty-one, number twenty-two, number forty at number seventeen.
Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, mas gusto magtrabaho
Nang mag-isa at maaruga sa magulang, handa laging makatulong.
Pag may nasabi sa trabaho ay gagawin kung nasa tama para maging maayos ang lahat, may katapangan ang pag-uugali ngayong araw na mahaba naman ang pasensya, kung nasa trabaho at sa pamamahay, nang walang maibibigay na suliranin sa pamilya, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, hindi lang aayon kagad sa mga usapan mabusisi para mas mailabas ang tunay na tama. Leo, mga numero sa Lotto number ten, number thirty-five, number eleven, number twenty, number seventeen at number forty-eight. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, mahigpit sa pera, wala sa isipan ang magpautang ngayong araw sa ibang tao, pag gumawa ng isang trabaho ay walang pagpapataan, tatapusin ng maayos, at laging may kahandaan umunawa sa pamilya para makakagawa ng naaayon na solusyon kung may suliranin, may ugaling na pwedeng mainis kagad sa mga usapan na kayabangan at lalayo na lang, malambing sa pagmamahalan. Virgo, mga numero sa Lotto number twenty, number ten, number thirty-one, number thirty-two, number twenty-seven at number fifteen. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, ayaw ng mga usapang kayabangan at tuksuhan ng pagmamahalan, iiwasan ang usapan na ganoon para hindi makakuha ng bad energy. Sa trabaho ay madisiplina, ayaw ng pagpapataan sa mga gagawin, mas gusto ay laging gumagawa ng nag-iisa, para maayos na makakatapos, may katapangan ang ugali na walang magiging kibo, maingat sa trabaho, naninigurado sa mga sinasabi para sa pamilya at sa trabaho, may kadaliang magseselos, pag umiral ang pagseselos ay may katapangan na ang ugali, may kaluwagan magpalabas ng pera sa pamilya. Libra, mga numero sa Lotto number fourteen, number thirty, number three, number five, number forty at number nineteen.
Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa tahanan ay masaya. At ang gusto ay malinis na bahay at mga usapan na masaya, para walang bad energy na makapasok sa pamamahay. Madisiplina at hindi nagbibigay ng pagtitiwala kagad, dahil ayaw na magkaroon ng suliranin, may masipag na ugali ang gusto ay pag-unlad ng kabuhayan, ayaw ng mga usapang mahaba, mas gusto ang magtrabaho kaysa makipagkwentuhan, may mata na mapagsuri at hindi magpapautang kagad na malambing sa pagmamahalan, at wala sa isipan ang makisuyo sa ibang tao. Scorpio, mga numero sa loto number twenty-two, number thirty-seven, number twenty, number thirty-six, number forty-two at number one. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, hindi nagpapataan sa mga dapat na magawa at laging masipag. Na masinop kahit mahirap pa ay okay lang sa kanya. Basta maayos nakikita ng pera, at pag may nasabi sa pamilya ay gagawin para laging masigla ang pamamahay, matyaga sa trabaho at laging maaasahan na gagawin ang naaayon na trabaho para makagawa ng pag-asenso. Ayaw ng mga usapang matagalan at mga kaberdehan, wala sa isipan ang magselos, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Sagittarius, mga numero sa loto number twenty-four, number eight, number twenty-nine, number two, number six at number thirty. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa pera ay ayaw ng kalokohan, ayaw ng ganoong pera para maiipon, at laging nasa isipan ang kasipagan ang puhunan para sa pag-asenso, at laging kasiyahan sa pamumuhay ang gustong magawa na masipag sa pamumuhay sa trabaho, at hindi nagbibigay kagad ng pagtitiwala, maingat sa mga ginagawa, hindi nagpapataan sa mga dapat na gagawin, at mas gusto ang matahimik na gagawa ng trabaho, at kung nasa pamilya ay laging handang makinig para maging maunawain at mapasaya ang tahanan. Capricorn, mga numero sa loto number thirteen, number five, number forty-two, number eight, number thirty-five at number nineteen.
Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matahimik na ugali, na may kahirapan kausapin lalo na kung mga usapang chismisan, at kayabangan, maaruga sa magulang, handa laging makatulong, at wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, sa pera ay uunahin na mabigyan ang mga minamahal kaysa magpautang, matyaga sa trabaho at laging may matalas na isipan para laging ready sa dapat na gagawin, may ugaling may katapangan pag nasa katwiran, at hindi kagad nagtitiwala sa mga salita ng ibang tao. Aquarius, mga numero sa loto number thirty-three, number twenty-nine, number twenty-one, number forty, number thirty-six at number five. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung sa pera naman. Ang usapan ay ayaw ng mga kalokohan para walang bumalik ng karma ng kamalasan, at hindi kagad magbibigay ng pagtitiwala kagad, maingat sa buhay para walang mapasok na suliranin, at laging nasa isipan ang matahimik na pamumuhay ay masigla ang bawat kalusugan, maingat sa mga gagawin lalo na sa trabaho at ganoon din sa tahanan, hangga't maaari ay ayaw ng nagagalit, malambing sa mga minamahal at may kaluwagan magpalabas ng pera sa pamilya. Pisces, mga numero sa loto number eleven, number twenty-seven, number nineteen, number thirty-one, number five at number forty-two.